Mga intersection to, ha. So, hindi ka basta-basta pwedeng pumasok dyan. Stop ka muna dito, ma'am. Full stop. Check mo muna yung nanggagaling dyan sa kaliwa. Pag hindi mo nakikita yan, push ka pa ng konti. Sige pa. Hanggang sa makita mo dapat sila. Kasi sarado. Kumbaga, wala kang makita. Sinong babasihan mo? Sige pa. Sige pa. O, ngayon, kitang-kita mo na sila. Stop ka dito. O, check mo dito. Okay, wala. O, go. Sige. Itong lane ang kukunin mo, ha. Sige. Okay, dahan-dahan lang. Okay, sige pa. Push ka pa. Sige, yan. Diyan ka lang. Okay na yan. Pasok na. Buti ang pinagbigyan ka ng isa. No, dalawang lane kasi yan. Yung isang lane nagbigay naman sa'yo. Pero yung isang lane, dire-diretso siya lang. Kaya okay lang. So, pag nakita mo isang lane ay free, yun ang puntahan mo lang.
Okay.
Ito na yung bayan mo. Bayan ng Amadeo. <laughs> Taga rito pala si ma'am. Sa bayan ka bumaba na?
Opo,
Dito sa ano, Barangay 1. Nangungunang barangay ng Amadeo.